Hello, good morning! So dito tayo ngayon guys, bibili tayo ng mga ulam. May paa ng manok?
Meron po.
Saan? Ah. Ay, shit no. Oh my God. Salamat, na-miss ko yung paa ng manok. Ah, dun sa kabila? Dito?
Yan ba kukunin mo?
Basta mamili ako.
Ah, nagbibili siya.
Hindi naman.
Hindi ka dyan.
<laughs> Ito, ang dami nilang mga ulam, mga isda. Talagang nakaref na yun, no? Ano lang, yung tama lang sa amin kasi syempre namamapak na lang ako ng ulam, di naman ako kumakain ng kanin. Tulungan mo din kaya ako mamili nito, Day.
Sabi mo, ikaw
Hindi ako marunong. Masarap yan pag maraming sili.
yeah.
Kasi yung sili daw, pangpatanggal, oh, pangpapayat din daw yung sili.
Mm-mm.
Be, patingin daw ako, be.
Yan lang ba?
Oh, ito tama na to. Kasi, o dagdagan mo kat dalawa.
Baka konti lang yan. Di ba sampo?
Huwag na.
Bente.
Tama na, tama na yan.
Umalis na po ni, nandiyan na po siya, binalikan niya po yung
Tama na ito. Wow, ang gaganda ng mga gulay, mga pa-fresh. Ayan, oh, mga fresh na mga gulay nila, oh. Kasing fresko. Magkano ba kilo nito?
one two five.
one two five. Oh my God, ang mahal pala niyan.
Parang sabi mahal.
Baka di, baka ano, baka di kasi ang pera ko, tingnan mo daw. Patimbang daw nito kung magkano para mabawasan natin.
sixty-eight lang yan.
Ay,
Sa'yo lang to, te.
wait lang kasi bawasan na natin. Kulang pera ko, dala ko. So ayan, tapos na tayo doon sa bilihan ng mga gulay. So ngayon, papunta naman tayo sa bilihan ng pandesal dito guys, malapit lang din dito. Ayan. Tanaw na natin yung tanaw na natin yung bilihan ng pandesal. Mabuti naman at walang ano, busy-busy dito. Ayan. Ay.
May build up. Oh my God. Ayan, pandesal guys. Ba- Bali twenty. So ito na yung mga binili ko. Ayan. Ayan. So ayan, may build up ng tricycle dito. Walang tricycle. Ayan. So ito na guys. Uwi na tayo. After nating mamili ng paa ng manok, Adidas, saka yung pandesal. So ito na, naglalakad na ako pauwi. Yan. Ito lang yung simpleng lugar namin dito sa aming subdivision. Medyo busy lang kasi may, may pasok ang mga estudyante. So ako'y pauwi na guys. Naglalakad pa rin tayo. Pero malapit na tayo guys. Hello. Hello. Hmm. Masarap-sarap maglakad sa umaga. Bali exercise. Nakakahingal. Pero okay lang. Tapos ito na, paliko na tayo sa amin. Ito na yung street namin. Guys, ito na yung amin. Nakasarado, bubuksan natin.